Po natin ngayon tungkol sa prostate problem ng kalalakihan. Di ba? Halos lahat ng lalaki magkakaroon ng prostate problem. Uh, ano mga pagkain na bawal? Actually, meron mga pagkain pala dapat iwasan kung lumalaki ang prostate, kung takot tayo sa prostate cancer, at ano yung mga pagkain kailangan kainin. Tapos yung mga senyales, bibigay ko na rin. Minsan po talaga, ang disclaimer ko lang, nakakalito talaga ang medical studies eh. Minsan, syempre, may medical studies, sasabihin, maganda yung gatas para sa ganitong sakit o maganda yung itlog sa ganitong sakit. Pero lahat naman, moderation. May mga ibang sakit, baka hindi pwede yung gatas, baka mas bawas yung itlog. Depende nga sa sakit. Ano ba to? Sakit sa puso, buto ba gusto mo o sa prostate? So, in moderation, baka bawas kain ito, dagdag kain ito. Kasi nga yung pag-aaral, hindi naman one hundred percent based on medical studies tsaka yung pag-aaral natin. Okay? So, lahat ng lalaki may prostate, pagdad- pagdating ng edad fifty, lumalaki karamihan ang prostate. So, magkakaroon na ng anim na senyales, lalo na pag sixty years old or seventy. Halos lahat na siguro may prostate problem, lumalaki na siya. So, ang sintomas sa lalaki ganito, mas madalas na yung ihi nila. Okay, madalas na yung ihi. Number two, gigising maraming beses sa madaling araw para umihi. So yan, sign of prostate problem yan. Number three, masakit. Mahapdi habang umiihi. Usually sa gitna ng ihi. Masakit o parang uh, burning sensation. Yung iba naman, habang nagtatalik, masakit din. Pwede rin yon. Pero usually sa pag-ihi, masakit din. Number four, pwedeng may dugo. May dugo sa ihi o sa semilya may dugo. Pwede ring sign ng prostate inflammation or infection. Number five, yung prostate. Ano yan eh? Ah, nasa daanan ng ihi ng lalaki yan. Kaya minsan sumasakit yung likod or sa hip area. Actually, medyo bad sign yun pag uh, sumasakit dito. Papacheck tayo sa urologist. At number six, papatak-patak na lang yung ihi, dribbling of urine. So, puro urinary problem to. Para malaman kung may prostate problem, papa-ultrasound natin yung prostate. Pag napa-ultrasound, malalaman kung malaki yung sukat o maliit, o kung may bukol o walang bukol.
Pwede rin pa-check yung P S A test. Okay, may blood test to. Ma-check ito for ano to eh, for prostate cancer. Minsan din, ang urologist ina-examine din. Uh, sinusundot dito sa puwet, nakakapa rin ng uh, urologist, ng doktor kung matigas ba, normal ba, o may problema sa prostate. So, kukwento na natin ha, ano yung pagkaing iiwasan kung ang prostate nyo ay lumalaki. Halos lahat ng uh, lalaki, fifty, sixty and above, lumalaki ang prostate, may sintomas kayo. So, iwas kung malaki ang prostate, tawag dyan benign prostatic hypertrophy or prostate cancer, kinakatakutan natin. Tulad na sinabi ko, itong mga pagkain to may pros and cons. Pero kung prostate ang main problem natin, ito yung mga iiwasan, babawasan, at mamaya yung mga dadamihan. Number one, worst foods for prostate health ay mga red meat. Karne pa rin talaga. Uh, baboy, baka, kahit beef, uh, mga steak, hindi pwede masyado marami. Konti lang. Uh, nakita kasi talaga sa pag-aaral eh. Uh, basta maraming red meat, siguro maraming taba, mas mataas ang risk for serious prostate cancer, advanced prostate cancer. Pati mga processed meat, kasama rin yung mga hotdog, sausage, ham, uh, malamang pati mga langgonisa, basta processed. Depende, depende sa pagkagawa eh. Kung may mga preservatives, mas masama. So, beef, pork, at processed meat, mas hindi maganda. Okay? Hindi naman one hundred percent. Sabihin, higher risk. So, konting bawas. Mas kumain na lang kayo ng isda, mas kumain na lang ng manok, ng tokwa, at mga gulay for protein needs. Yan. Uh, chicken, fish, tofu, at mga beans na para makakuha ng protina. Number two, magugulat kayo, dapat iwasan. So number one, mga beef. Number two, dapat iwasan gatas. Alam ko, healthy ang gatas eh. Healthy ang gatas, pampalakas ng buto, pampalakas ng muscle, kompleto yung gatas. Kaya lang, kung takot tayo sa prostate problem, yung mga full, ang kalaban kasi taba eh. May gatas na full cream milk o full fat na milk. Okay? So yung mga high fat na dairy products ng mga milk, mga keso, talagang mga very rich, eh hindi rin maganda ito. May pag-aaral, nakita nila pag malakas kumain ng mga full cream na daily dairy products, tumataas yung cancer risk ng prostate by nine percent. Okay, medyo tumataas.
Di nila ma-explain to, possible daw meron mga insulin-like growth factors o baka basta dumadami, either lumalaki yung prostate o nagkakaroon ng prostate cancer, tumataas konti ang risk. Sa mga karne, tumataas din konti. Pero hindi one hundred percent na porke kumain ka ng steak at gatas eh. Ibig sabihin, konting hinay-hinay kung prostate ang problema. Number three, dapat iwasan uh, sa prostate problem ay alak. Okay? Ito alak, halos sure na hindi maganda. Uh, tumataas ang risk for serious prostate cancer. May isang pag-aaral, ah, ten thousand na kalalakihan pinag-aralan sa Prostate Cancer Prevention Trial. Nakita nila yung umiinom ng alak araw-araw. Okay? Every day, siguro, kahit mga two to three drinks in, in a day, basta araw-araw, malaki ang chance magkaroon ng serious high-grade prostate cancer. So, bawas alak o tigil alak na lang, mas maganda. Number four, dapat iwasan, tulad ng sinabi ko, mga fatty foods, diba? Mga prito naman ngayon. Prito, fried foods, saturated fat, kasama na nga yung beef and pork, uh, mga donut na prito, chicken na laging prito, fried, uh, fast food, french fries, lahat yan mga puro prito, tataas ang risk. Okay? Pero syempre, kumpara sa pagkain, pati paninigarilyo, mas masama yung paninigarilyo. Pero yung food, nakakataas din konti. Ito, may mga meta-analysis na pag mahilig sa fried foods, thirty-five percent increase ng prostate cancer risk. Ang duda nila, yung masyadong, yung talagang uh, nakalubog sa mantika, naglalabas ng carcinogenic compounds, itong mga heterocyclic amines, polycyclic aromatic hydrocarbons, pag ininit yung mantika sa sobrang init. So, palitan tong mga saturated fat, mas gusto nila yung mga olive oil, mga avocado, mga nuts, mas okay. Pagdating pala sa gatas, ah, kanina, pwede nyo palitan yung gatas. Gawin nyo na lang mga coconut milk, gata, a little better. Soy milk, almond milk, cashew milk, ibang milk na lang. O kung, o kung gatas gusto, low fat. Low fat milk dapat. Number five na dapat iwasan sa prostate problem, high sugar, high glycemic index, yung mga sobrang uh, tinapay, pastries, mamantika, fried foods, yan, mga high glycemic index. Yung mga nakakataas din ng diabetes. So, dapat mas prutas, mas gulay kakainin. Yung mga processed foods, mga sa supermarket, yung mga matatamis, kasama lahat yan. Kailangan more fruits, more vegetable, more whole grains, mga wheat bread, brown rice.
Number six, dapat bawasan pag may prostate problem, spicy foods. Alam ko ang spicy, medyo healthy ang spicy. Di ba? Sinabi ko sa inyo, yung mga sili, may capsaicin. Medyo maganda sa baga, maganda sa paghinga. Pero ang spicy naman, kung may almoranas, mahapdi. Di ba? Sa mga may U T I, medyo mahapdi din. Ito rin sa prostate, mahapdi din tong spicy foods. Okay? Yung mga may prostate problem na lalaki, pag kumain sila ng spicy foods, chili pepper, lahat mga spicy, mas lumalala yung sintomas nila. Mas sumasakit yung pag-ihi, mas nai-irritate ang pantog, bladder, prostate, lumalala sintomas. So, bawas kung yan ang problema mo. Okay? Yung mga spicy chicken. Number seven, number eight, ito medyo may pag-aaral pero medyo controversial konti ito. Kasi itong seven and eight na pagkain at yung mga supplement, medyo okay dapat to eh. Pero para sa prostate problem, may pag-aaral na parang iwas tayo dito o bawas. Number seven, calcium supplement. Alam ko, kailangan ng calcium supplement, di ba? Pag uh, babae na osteoporosis, kahit sa lalaki, ako meron ako mga calcium iniinom. Paminsan-minsan, actually, calcium supplement ko, mga twice a week lang ako umiinom. From time to time. O mas maganda yung calcium mo, kunin mo sa green leafy vegetables, sa mani, o mga calcium, yung mga ito, mga uh, almond milk, meron din yan. Pero yung calcium supplement, may ilang pag-aaral, nakita nila, medyo tumataas yung risk for prostate cancer. Okay? Hindi malinaw bakit. Pero kung maraming calcium, parang milk, maraming calcium, medyo ayaw nila. So, hindi natin sure bakit. Eh, yan ang sinasabi ng pag-aaral. So, ibig ko lang sabihin, ingat na lang sa calcium supplement sa mga lalaki. Doon na lang kunin natin sa gulay, sa, sa mani, tsaka calcium fortified foods. Okay? Hindi pa naman one hundred percent to eh. Number eight, itlog. Okay? Katulad ng itlog, very controversial. Sinabi ko sa inyo, healthy ang itlog, may protina yung itlog. Diba? Yung egg white, walang problema. Ang issue natin, yung egg yolk eh. Yung egg yolk, medyo hinay-hinay kung may cholesterol, mataas ang, may takot kayo sa sakit sa puso, diba? Pero kung mahirap, walang makain, kailangan mo ng murang protina, pwede kumain na itlog. one to two eggs a day sa tingin ko. Kung healthy ka, walang problema yan. Kung, kung walang pera, kailangan mo pampalakas. Pero, Yun na nga sinasabi ko, pag heart problem or cholesterol problem, mga three to four eggs per week lang. O kundi, egg white lang. Eh ngayon, may pag-aaral din sa prostate. Ang ayon sa pag-aaral sa prostate, pag kumain ng tatlong itlog kasama yung egg yolk, three eggs per week, parang, okay ah, parang allegedly tumataas yung uh, serious prostate cancer. Medyo may isang pag-aaral nakikita bakit tumataas yung risk for prostate cancer. Although, nilagyan ko ng malaking question mark tong egg kasi hindi pa sigurado eh. Doon kasi sa study, medyo may problema din. Ah, nakita nila yung mahilig kumain ng itlog ay mas matataba at mas hindi rin nag-exercise. So baka yun ang factor. Baka mataba sila, hindi nag-exercise kasi risk factor din yun. Pagiging overweight, masama sa prostate. Kulang sa exercise, masama sa prostate. Kaya itong eggs ay siguro three times in a week lang, pwede na. Konting hinay-hinay sa fried egg, siguro hard-boiled egg pwede na. Okay? Pero ang mas sure na dapat iwasan sa prostate, red meat, especially beef, processed meat, uh, bawas-bawas, uh, dairy, full cream milk na gatas, alak, fried food, saturated foods, yan talaga mas bawal. Okay? Ano naman ang good foods for the prostate? Yung mga dapat nyong kainin. Siyempre, lahat ng gulay. Especially cruciferous vegetable. Ito yung mga broccoli, cabbage. Yan talaga, mga magaganda. Nababawasan ang prostate cancer by twenty percent. Gulay lang, oh. Pero maggulay lang, bawas ang prostate cancer mo twenty percent. So maggulay na lang tayo. Kamatis din, number two. Okay, may lycopene, nakakababa din ang prostate cancer. Green tea, tsaa, green tea, pwede. Oily fish, isda. Carrots, pwede rin. Yan, carrots, oily fish, tomatoes, green tea. Tapos, syempre, lifestyle, exercise, and weight reduction. Pag may problema sa prostate, ah, syempre, kailangan mag-consult tayo sa urologist. Kahit tayo, nagko-consult sa urologist. Meron sila nire-resetang gamot, mga dutasteride, finasteride, may tamsulosin, yan ang binibigay pampaliit ng prostate. Um, ang doktor nila lang magre-reseta niyan, pero usually, safe ba itong mga gamot? Itong mga Duodart, Avodart, dutasteride, finasteride, tamsulosin. Sa pag-aaral, pinapainom siya, may study six months pinapainom. May study one year. May study four years. Okay? Yung isang pinakamalaking study, four years. Reduced trial ang pangalan. So, dun sa four-year study, Nakita nila, mas hindi na operahan sa prostate yung umiinom ng gamot, mas nabawasan yung sintomas, mas nabawasan yung laki ng prostate, na lessen yung sintomas. Although yung risk for prostate cancer, ah, hilaw. Ibig sabihin, parang bumaba, parang tumaas, hindi sure. Hindi sure. So, itong mga gamot na to, binibigay lang to, pampaliit ng prostate para mawala yung sintomas. Pero sa prostate cancer, hindi pa malinaw kung nakakasama, nakakabuti, hindi natin sure. Ah, so, para sa akin, sundin pa rin payo ng doktor. Ah, usually, daily itong gamot. Ako nga, ina-adjust ko na lang eh. So, tingnan rin natin. So, yung doctor nyo magde-decide nito. Ah, pero sa tingin ko naman, sa normal dose for one year, two years, may tulong itong mga gamot na to. Kaysa hindi makaihi. Pag hindi makaihi, maooperahan pa. Mas delikado pa yon, di ba? Mas mahirap. Baka ma-heart attack pa sa hindi pag-ihi. Tsaka may side effect tong mga gamot na to. Actually, itong side effect, ang gusto nyong side effect. Merong good side effect ang dutasteride, finasteride sa mga lalaki. Kumakapal ang buhok. Yun. Actually, minsan binibigay itong dutasteride, finasteride, pampakapal ng buhok kahit walang problema sa prostate, especially sa kalalakihan. So sana po nakatulong itong video. Mga bawal kainin, bawas-bawasan. Yung mga dapat kainin, damihan, at consult tayo sa urologist. Siyempre, sa lumalaking prostate, at bantay din tayo sa prostate cancer. Yan ang binabantayan nating mga kalalakihan. So sa mga misis, ituro natin to sa inyong mister. God bless po.